Yun, good morning mga brods. Nandito na muli tayo sa dagat. Dito tayo, titingin tayo ng ano, update sa bagyo. Yan o. Makulimlim yung panahon. Kaya dito, nandito na yung mga barko oh. Dito nagtago. Yan. Nandyan yung mga barko. Dito sila nagpangtago sa atin. Yan oh. Malakas na din yung dagat sa labas oh. Kaya dito namingwit pala tayo kahapon mga brods. Dalawang piraso yung huli natin. Kaso hindi tayo makapag-video, lakas kasi ng hangin. Kaya hindi tayo nakakagawa ng video. Kaya dito na lang muna. Hmm. Dito tayo maghanap tayo ng seashell. Yan oh. Yun ang mga pangulong oh. Nagtago din. Sheltering. Ayan. Yung Star Horse sa Montenegro. Dito maghanap tayo ng pang-ulam. Yan oh, may nagano ng lambat. Aahon. Nagtaan siguro ng lambat kanina madaling araw. Niahon na yung lambat. Yan oh. Habang papalapit ang bagyo na mahangin na. Yan. Oh. Kalmada. Kalmada pa ngayon. Hanap tayo ng pang-ulam dito. Mga brods, mamaya na lang. Mga brods oh. Tayo sa dagat. Lapad ng hibas. Ano? Putik. Ayan. Puro hibas. Anong barko? Nagtago sa bagyong Juan. Ayan. Pangulong dami ng ano eh. Ano? Maraming naghanap ng seashell. No? Doon sa dulo. Ano? Kumuha sila ng pang-ulam yan oh. Ang daming pangulong nagtago. Mm, barko. Yan. Oh. Tatlong barko ay apat. Diyan sila nagpantago. Kasi malakas na naman ang dagat. Yung pirasong pangulong yan. One, Two. One, two, three. Siyam na pirasong pangulong. Yan o. Yung aso natin o. Naglaro sa daputik. Yan o. Maaraw pa ngayon. Yan. Maaraw pa. Baka mamaya to. Paramdam na. Doon o. Daming naghanap ng seashell. Zoom natin. Para kita. Yan. Kahit malayo oh. Kita na yung naghanap ng seashell. Hmm. Yan. Yan, mauwi na tayo mga brod. Chinik lang natin yung bangka natin na sa safety kasi parating ng bagyo. Yan o, kalmada pa. Hmm. Chinik lang natin yung bangka natin. Ano, tinago na yung mga bangka kay parating na si Uwan. Oh, yung aso natin oh, gala-gala, parang nakawala. Naglaro pa yan sa putik. Hmm. Uwi na tayo mga brods. Chinik lang talaga natin yung bangka natin. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Shout out sa ating walang sawang supporters, subscriber. Shout out sa inyong lahat. Silent viewers. Yan. Puro puno yung daanan natin. Mga brods, susunod naman ulit.